Hey, yo, what's up guys? Welcome na naman sa panibago kong kwento. Pagpasensyahan nyo na nga yung boses ko at talagang ako'y namamalat ngayon. Nung isang araw nga ay talaga namang pulang-pula ang mata ko at hirap na hirap talaga akong maimulat dahil sa sobrang sakit. Sabi nga ng iba, yun daw ay sore eyes. Normal lang daw at uso daw naman talaga ngayong panahon na yon. Aba, ang sabi ko, huwag naman maging normal yun. Aba, ay napakasakit din naman sa mata. Tapos nga ngayon ay parang mawawala pa yung boses ko. Hindi pa nga ako nakakapagsimula sa pagtuturo. Kahit ano pa man ang mangyari, mawala man yung boses ko ay okay lang yan, tuloy-tuloy yung aking balak sa pagtuturo. Nung isang araw pa nga sana nga na ako mag-apply, sabi ko paano ba ako makapag-apply ni pulang-pula yung mata ko. Sabi nga ay parang isda na halpok na at namumula yung mata. Kaya ngayon naman nang ako'y gumaling na, ay sabi ko ako'y magpatuloy na at ako'y mapunta na doon sa school ng aking apag-applyan. Ay parang iba ang tono yata yung sabi ko ako'y magpatuloy. Alinawin ko lang ho, ako talaga ay magpatuloy. Ang sabi ko hindi magpatuloy at baka mag-iba yung pandinig ninyo. Ang sabi nga ho, pag daw nagkakasore eyes ay sabi eh, ano daw, kulang sa ligo. Ay nangyari nito ay inaraw-araw ko na yung ligo. Siguro nakakaapat ako na beses sa maghapon. Ang nangyari ay ito, namamalat na, nawawala na ng boses. Doon ko napatunayan na pagkulang ay nakakasama rin. Pag sobra naman ay sobrang ding nakakasama. Tingnan nyo nangyari sa akin. Eh nga ho'y kinalong ko na lang yung camera at talaga namang wala akong tagahawak. Pagkat ang motor ko nga sinasakyan ay declutch. Pag humawak pa ako ng camera ay paano pa ako makakapag-clutch? Kaya kita nyo na yung baba, kita nyo pa yung langit. Kaya man din ganyan yung pagkakakuha ng video. Eh nga ho, ako'y papunta sa school na balak kong pagturuan. Dadalhin ko kasi yung aking resume saka letter of intent. Pero bago nga ako umalis sa bahay, ito muna yung aking kwento. Balik muna tayo.
So yun, what's up guys, tayo ngayon ay magpapasa ng ating resume.
Lumabas na nga ako ng bahay at balak ko nang umalis papunta sa aking pag-a-applyan. Nandito na ako sa labas ng bahay at pupunta muna ako doon sa tindahan ng nanay ko. Nagpaalam muna akong aalis at sabi ko ipupunta na ako doon sa aking pag-a-applyan. Pagkatapos nga nito ako'y sumakay na sa motor at pupunta na ako doon sa Golden City. Ilang sandali lang ay nandito na ako sa paaralan. Hindi naman ito kalayuan, siguro kung ikay magmamaneho ay wala pang 5 minutes nandito ka na. Pero hindi ko na muna ipagpapatuloy itong video dahil nga bawal sa loob. Ito nga tapos na yung aking pagpapasa kaya ako'y uuwi na. Hihintay na lang ang tawag sa akin siguro para sa aking demo. Pagkatapos dumaan din ako doon sa school na balak ko rin pagturuan. Sa totoo lang kasi hindi lang talaga isang school ang pinasahan ko. Sabi ko nga kung sino yung unang tumawag at ako'y makapag-demo ay doon na ako papasok. Pero sa totoo lang talaga nag-e-enjoy na ako sa aking hanap buhay. Pero napapansin ko parang yun na lang lagi yung routine ko sa araw-araw. Parang sayang yata yung aking pinag-aralan at pinagpaguran ng 4 na taon. Gustong gusto rin naman ng aking anak na ako'y makapagturo na din. Ganon din naman yung asawa ko, talaga naman todo support din sa pag-apply ko. Siyempre matutuwa ang pamilya ko At ang unang-unang matutuwa siyempre yung nanay ko na nagsakripisyo para mapag-aral ako. Sa palagay ninyo, tama kaya yung decision ko na ako'y magturo? Guys, comment down below lang, payuhan nyo ako. Sa totoo lang talaga napakahaba din ng araw at panahon para ako ay makapagdesisyon. Sa bandang huli naisip ko na pwede ka naman akong magnegosyo Sabado at Linggo at Lunes hanggang Biyernes magtuturo ako sa paaralan. Kailangan maging double time talaga tayo kasi nga ay talagang napakatagal na. Kailangan nating habulin yung mga panahon na lumipas at nasayang. Pagkatapos ng aking pag-apply, ako'y dumaan muna dito ulit sa tindahan ng nanay ko. Kinamusta nga niya yung apply ko, eh sabi ko nakapagpasa naman na ako ng aking resume. Ito nga yung munting tindahan ng nanay ko at utay-utay nga namin dinadagdagan ang laman nito. Pag nga kami lumalabas at nagde-deliver kami mag-asawa, ay bumibili kami kung ano yung makikita namin na pwedeng itinda ng nanay ko. Kahit pa isa-isa, dalawa, tatlo, eh basta mayroon lang maidagdag sa tuwing uuwi kami, galing kami sa aming pagde-deliver. O siya, hanggang dito na lamang po at maraming salamat. Sana wag niyo pong kalimutang mag-like, mag-share at mag-follow po sa ating mga video para mapanood niyo po yung iba't iba kong mga kwento.